Magandang araw sa inyo lahat guys. Ngayong araw na to, muli ako magbabalik sa matanda, dun sa eighty-nine years old. At siyempre, bago ako magpunta dun, magpapasalamat muna ako sa sponsor, kay Ma'am. Ma'am Bibi, natanggap ko na po yung five thousand na pinadala nyo po. At nandito na po yung mga binili ko. Isang sakong bigas, mayroong grocery dito, at saka ito yung kalan.
Hmm.
Para cameraman yung iba.
Ah, oo. Ada na photographer na. Tuwang-tuwa na naman si nanay.
Sigurado.
Iiyak na naman.
<laughs>
Madulas, madulas.
Madulas daanan.
Sige tayo. Sundan muna kami.
Dalunot. Dalunot.
Grabe guys, mula sa kalsada na pinuntahan namin sa bahay ni Lola, ano, malayo talaga. Tapos madulas po yung daan kasi kanina malakas ang ulan. So madulas ang dinadaanan namin dito. Opay. Opo, Nay. Opo.
Matana ka din ang grasya.
Magandang hapon, Nay. Dito kami ulit, Nay. Lola, nagbalik kami.
Oo, salamat.
So, paano lang, Lola?
Ha?
Kaya naman natin, eh, tabi ko lang itong mga lilabahan mo, Lola. Pasok mo lang.
<clears throat> Tigdaan na.
Biglaan lang, Lola. Tabi mo, Lola.
Hindi ako nakaligpit.
Sige lang. Ano mo?
Puro ng bulag.
Eh, ito, ito, Lola, Lola. Yung isa. Dahan-dahan, baka mahulog ka. Yan.
Hindi, hindi nakakita.
Magandang hapon.
Magandang hapon naman.
Dito tayo, guys. Pasok tayo. Nandito na sa ba...
Oras.
Ano mo, Lola?
Nagkakalat. Puri ning
Dito tayo ngayong araw na to, Sunday. Nandito tayo sa bahay ni Lola Conchita. Muli tayo nagbalik dahil dahil nga mayroong ano, pabot ng tulong. Naabutan namin si Lola na natutulog.
So, kumusta naman nung ano mo, yung bigas mo dati? Meron pa?
Yun.
Marami pa. Marami pang bigas.
Marami pa. Oo.
Pero alam mo, Lola, kaya kami nagbalik dito. Sabi ko sa'yo dati na babalik ako pag ang sponsor matuloy ang kanyang tulong na pinapaabot sa inyo.
Opo.
Padala po siya sa akin ng five thousand pesos at nagpabili po siya ng kalan, tsaka butane, at meron din ditong butane, meron din sliced bread.
Ay, salamat po.
Oo. Merong grocery dito at siyempre may bigas din.
Opo, salamat.
Isang sako. So, kumusta naman yung nararamdaman mo ngayon, Lola?
Sabi daw, sabi ko nga, kung may pera lang ako, pupunta ako bosa sa Santa Fe. Kaso wala.
Wala. Mm. Pero nang umalis na kami dito,
Naghihirap. Nung gabi, nag-ano, pero kahapon agi daw.
sobrang sakit.
Masakit yung makatol.
Sa, masakit na Makati.
Opo.
Mm-mm. Pero tinitiis mo na lang dahil nga sabi nga walang pera.
Kasi, amo nga po, tiis ko na lang.
Mm. Pero yung grocery na nabili ko sa'yo dati, marami pa.
Meron pa, meron pa po.
Meron pa. Tsaka marami pang bigas.
Opo.
Pero ngayon mas marami kasi meron kaming grocery na binili para sa'yo.
Salamat. Salamat po sa mga tulong po.
Ano ma? Oo. So ngayon bigay natin, pakita mo na yan. Pagit, bigyan natin itong sakong bigas, paano buhatin? Pa- pwede patulong ako, boss, papasok ng bigas. Ito may bigas dito.
Yan sa.
Ito isang sakong bigas. Mabigat ba? Pagaan lang, ano? <laughs> Ayan, lagay mo doon. Ayan.
Ay, maraming salamat.
Isang sakong bigas. Ano po? Sakong bigas.
Isang taon ito, hindi.
Oo, fifty kilos. So isang taon.
Isang taon di maubos.
Oo. Yung ten kilos, hindi pa naubos, sabi nga ni Lola, hindi pa maubos ang kanyang ten kilos na binigay po namin nung isang araw.
Marami pa. Ay,
Ito Lola, meron kaming ano, sliced bread na pangmerienda mo ngayong araw. Sliced bread.
salamat po.
At siyempre, meron tayo ditong mga grocery na pinaabot po natin.
Opo.
Galing po, oo.
Maraming salamat sa inyo po.
Lola, galing po ito kay Ma'am Bibi. Si Ma'am Bibi po ang nagbigay po sa inyo nito.
Oo.
O, meron dito. Ito yung mga, meron ng biscuit dito, Lola.
Opo. Ah, doon pa. Yung dalawa pala yung nabawas.
O, may biscuit pa. O, may biscuit dyan.
Ang dami. Ay, ang dami.
Meron ito gatas. O, magatas. Meron ito mga dilata.
Ayun po.
Marami to, marami dito sa loob mga dilata, Lola.
Sige, sige lang po. Doon lang.
Kaya ngayon, sobrang maputik sa labas.
Hmm. Ano daw?
So, hindi ka ngayon makakapaghanap ng gatong.
Wala.
So, hindi ka magsisibak.
Tinambak ko lang dyan, oh.
Oo, marami ka ngayong mga panggatong, yung kahoy.
<laughs> O, konti lang kasi.
So, dito, meron naman kaming kalan na binili at meron ng kasamang butane.
Oh.
Ito po siya.
Hmm.
Ito, assemble natin. <clears throat> Ah.
Teka lang, Lola, ha? Guys, dito siya nagsasaing. Kasi tingnan nyo guys, oh. Tinakpan lang yung kanyang saingan.
Kasi nababasa eh.
Oh, nababasa daw.
Tumutulok.
Oh, dito siya nagsasaing si Lola. Ayan. So, tinakpan lang niya. Dahil ngayon, mayroon ka ng kalan, Lola. Steady ka lang, Lola, dyan. Upo ka lang dyan. Aasimbulin natin to. Ano mo lang, ha?
Hmm.
So, meron ka ng kalan. At meron ng libreng butane. So, hindi mo na problema, Lola, ang maghanap ng masasaingan. Kahit dito, kahit dito ka na lang sa ano, may upuan o kaya dyan, pwede ka magsaing.
No, edi. Dito na.
I-ready ko na to, Lola. Ayan. <clears throat> Ilalagay na natin itong butane na to. Lola, pabot ako, Lola. Ayan. Ayun, Lola, oh. Oh, wala ka ng problema. Simple lang, Lola, yung gagawin mo, Lola. Alin?
Saan nga? Dito nga doon.
Dito tayo sa loob.
Saan yung pagpipindot?
Sama ko dito.
Saan yung pagpipindot?
Tukan mo. Medyo madilim dito sa loob. Ito ngayon, Lola, nakaready na siya, ha? Ang gagawin mo lang, Lola, ganito. Yan, ha? Ganyan. Tingnan, tingnan mo, Lola. Tingnan mo, ha? Ganyan, Lola.
Hindi nakita.
<laughs> Medyo malabo pala yung mata, pero aninag, oo.
Bulag ako.
Medyo bulag, ano.
Mada madalom lang.
Madalam lang, pero medyo nakikita mo naman.
Nakita, nadalam ko.
Na nakikita mo naman. Ganito, Lola, ha? Tingnan mo, Lola. Ganito. Yan na, nakabukas na yan. Bubuksan mo to, ha?
Opo.
Tapos, iikot mo siya. Ayun, may ilaw na siya.
Ah, oy, salamat.
O, pwede ka na maglagay ng kaldero mo, magsasaing ka.
Ay, maubos.
Oo, ngayon, pagluto na, yung sinaing mo, papatayin mo siya dito. Ganon, Lola. Yan.
Ay, salamat.
At dito naman, Lola, ito, di ba, nakababa. Itaas mo siya.
Ito.
Yan, itaas mo. Ayan, di ba? So, ngayon, meron kang one thousand pesos na cash, maliban lang sa grocery. So, ito ngayon, Lola, meron ka ng one thousand pesos cash.
Salamat po. Makakagpatambal na ako bukas.
Mm-mm. So, pwede ka na ngayon magpunta sa clinic, magpa-check up ka.
Bukas.
Oo. Ma'am Bibi, maraming salamat sa pinaabot niyong tulong dito kay Lola. Na ngayon, nabilhan na po natin siya ng kalan at meron na pong bigas at sa grocery. At ito, nagbigay na po ako sa kanya ng one thousand pesos. Pasalamat tayo kay Lord dahil pinagkalooban tayo ng sponsor na napakabait, matulungin na tao po, si Ma'am Bibi po.
Salamat po sa inyong tumulong, Ma'am Bibi.
Mm-mm. So, masaya, masaya ka na ngayon, Lola.
Masaya na rin.
Mm.
Maraming salamat, Ma'am Bibi. Tulong mo sa akin na parating nyo.
Mahirap ang wala akong mag-anak dito. Salamat, sir. Ma'am Bibi, salamat. Maraming salamat ang tumulong sa akin.
Okay.